Ilan ang mga pangitain na inilarawan sa aklat ni Zacarias? Walong mga pangitain. Nang buksan ang ika-anim na tatak sa Pahayag Kapitulo sais, paano nagbago ang araw at ang buwan? Ang araw ay napadilim at ang buwan ay naging dugo. Anong klase ng mga sanga ang hinahagis ng mga tao nang pumasok si Jesus sa Jerusalem? Palaspas, mga sanga ng palma. Kanino iniutos ng mga pinuno ng Sanhedrin na huwag magsalita o magturo ang mga apostol? Huwag nilang gamitin o pangalanan si Jesus. Saan itinago ang pilak at ginto na ipinadala ni Achaz bilang handog sa hari ng Assyria? Sa templo ng Panginoon at sa kamalig ng palasyo.